Nakapanlulumong tagpo ang nasaksihan sa NAIA matapos punitin ang passport ng isang OFW ng mismong kanyang mister.
Ganun na lang ang pagtangis ng biktima matapos mawala ang pagkakataong kumita sa Qatar ilang oras lang bago ang biyahe.
Arestado naman ang suspect na aminado ring sinasaktan ng asawa na ayon sa isang sociologist ay sumasalamin sa karanasan ng maraming OFW. At yan ang tinutukan ni Maki Pulido.
Napahagulgul na lamang ang OFW ito nang punitin ng mister ang kanyang passport at boarding pass. Pabalik na sana siya kahapon sa Qatar kung saan 7 taon na siyang nagtatrabaho bilang domestic helper. Pero inabangan siya ng kanyang asawa sa NAIA Terminal 1 at nang ayaw niyang sumama pauwi sa probinsya, pinunit ang kanyang mga travel documents.
Ayaw niya nga na umalis ako. Pero sabi ko, magtatrabaho ako para sa mga anak namin.
Hiniwalayan na niya ang mister dahil umano sa pambubugbog nito. Pinakahuling insidente umano nung bisperas ng bagong taon.
Ayaw ko na nga tumira doon kasi binubugbog niya ako. Ano antayin ko? Papatayin pa niya ako. 7 years ako nagtrabaho, walang trabaho yan.
Nakadetine ngayon ang kanyang mister sa PNP Aviation Security Group at umaming sinaktan ng may bahay nung bisperas ng bagong taon. Inabangan daw niya sa airport ang misis dahil ayaw niya itong umalis nang hindi sila nagkakaayos.
Pagbaba pa naman ng bus, ang bilis eh, ayaw. Parang ayaw na ako makita eh. Kaya inisipan ko punitin para hindi makaalis. Hindi ko lang po alam kakasuhan ako eh.
Na-inquest na ang lalaki sa mga kasong paglabag sa Philippine Passport Act at Violence Against Women and Children Act. Sa paninira pa lang ng passport, maaari siyang pagmultahin ng di bababa sa 60,000 pesos pero di hihigit sa 150,000 at makulong ng 6 na taon pero di hihigit ng 15 taon. Ang parusa naman sa paglabag sa Violence Against Women and Children Act, multang 100,000 to 300,000 pesos at kulong na isang buwan hanggang 20 taon. Ayon sa isang senior lecturer ng UP Department of Sociology, may mga pag-aaral na kaugnay sa pananakit sa mga babaeng OFW sa kamay ng kanilang mga mister o partner. May mga pagkakataong nauuwi raw sa domestic violence ang financial empowerment ng babae o dahil siya na ang breadwinner ng pamilya.
Usually, yung mga lalaki, no, feelings of naliliit sa sarili nila. Kaya kung ano-ano sinasabi nila, like, pinagpapalit mo ko, nangangaliwa ka, and to assert their dominance again, pinapaigting nila yung abuse dun sa babae.
Hindi raw makontak ng DFA ang phone number ng biktimang OFW na nasa file nila. Pero sabi ng DFA Consular Office, maaari siyang mag-email sa oca@dfa.gov.ph para matulungan siya sa kanyang passport application. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 oras.